Tayo na sa liwanag. Ang takot ay nasa isip lamang. Tayo po ay magluluto ng iskabitsing matangbaka.
Sana all.
Ayan mga idol, magpiprito muna ako ng matangbaka at aking gagawing iskabitsi. Yan po ay ano lang, libre lang na isda. Kung napansin nyo, yung iba walang mga ulo. Yan yung mga pinitas ko sa lambat kanina. Kapag napitas mo, sa'yo na. I wanna be a billionaire, so breaking down.
Hindi, wow.
Aray!
<laughs> Yeah, boy. That's it.
Ay, Breaking Bad pala.
Sabi nga, sniper.
Tayo pa ay magluluto ng iskabitsing matangbaka, mga lodi. Maghiwa tayo ng sibuyas.
Ano? Mapakamatay. May siyang kinuha ng kotse, no?
Sa mata.
Mga mobil.
May ka dito tubig, oh.
Ang dami sa
Aray! Woohoo!
<laughs> Nilagyan ng bato.
Nahiwa yung kuko. Tsaka sili.
Ano ang bot? Matigas na kasi na. Ay, hindi mo talim.
Ito lang ang
Ito talaga.
ito, uno.
Yun.
Mobil.
Simpleng recipe lang yan mga idol.
Mga kaibigan. Mga ishirin. Ano yun? Ano pala na? Ano yun?
Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang.
Uy, uy, sana all.
Ikaw ang pangarap ko sa tuwina, laman ng aking isipan. Ayan mga idol, magtitimpla tayo ng suka, tsaka dilaw.
Kaya no?
Wow.
Kaya kanina, yan o.
Dalawang piraso lang pala yung nilagay ko para hindi masyadong makulay.
Oh, saan? Na ako.
At syempre hindi mawala yung asukal.
Sa akin. Bakit? Kasi ko lang, akin, ikaw, ikaw. Ah, isa.
Yun. Oh! Muntik pa natapon. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy bang lalakad ang panahon? Ako'y magmamahal sa'yo, di ito magbabago.
Sarap sa ato initin na lang.
Ha? Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo.
Hmm, asim kilig. O pa rin kaya mula sa simula, kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Kabadahin natin mga idol itong isda para maluto na natin. Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal.
Sabay-sabay. No.
Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy bang lalakad ang panahon? Ayan, luto na yung ating eskabeche.
Sana all.
Kainan na. Minamahal kita. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy bang lalakad ang panahon? Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal kita. Okay, kainan na, kainan na.
Pre! Tayo tayo.
Wow! Wow, wow, wow.